Daan mi sa seaside. Yan o yung ano, dagat. Yan. Yan o. Finger, finger daw. Madilim ba? Ganda pala dito guys kasi ano, malilim. Malilim. Mm. Dito tayo sa side ng seaside. Seaside pala. Seaside tayo guys. Kaso hindi siya makita masyado yung ano kasi malalaki yung punong kahoy. Malalaki yung punong kahoy. Gutom na ako guys. Gutom na si ako. Eh, laki ng ano oh. Butiki ba yan? Mga nagpapahinga. Yan pala makita na dito guys. Yan. <laughs> Tahimik. Masarap mag ano, magpahinga. Masarap magpahinga dito guys oh. Paka peace, peaceful. Yan yung mga daungan ng barko oh. Nasisilip. Sa ano yata yan eh, sa woodland ba yan? Yung mga nakikita na daungan ng ano, barko. Butterfly. Yan. Ang butterfly. Wow, ang ganda diyan oh. Ay, ang ganda. Ayan oh. Yung ano, parang, ah, purple ba yun? Barko ba yun? Purple. Purple color.
Ma maandar naman yung kulay purple eh. Barko yata. May playground din dyan guys. Yan oh. Ah, yung uwak. Ayan. Oh, yung ibon. Ang daming bike dyan oh. Yan. May mga bata dyan sa ano, playground guys. Mainit. Dito nga ako dadaan. Sa may hagdan. Ayan. Para makita ko yung playground guys. Ayan. Ganda. Ay, sarap ng hangin guys. Ayan oh. Daming bulaklak. Ay, hinihingal ako. Hirap pag mataba. Daling hingalin. Tapos dyan ako dadaan. Ayan. Dito tayo dadaan guys. Makikita yung playground. Ayan. Ganda rin pala yung ano. Ay, dito pa talaga ako dumaan. Mainit. Mainit pala. Mainit pala guys. Ayan. Ito rin natin. Eh, sisilaw. Na ano na yung ano. Ayan. Dito tayo guys. Oh, nasisilaw yung mata ko. Baliktarin natin. Yan. Para makita yung mga yan. Punong kahoy. Ang bango. Amoy pandan leaves. Ano ba yung merong pandan leaves? Ah, yan pala oh. Kaya pala. Kaya pala amoy pandan leaves. Ayun. I can show you the world. Mm. Mm-hmm. Bango ng mga pandan leaves, oh. Ang dami guys. Kaya pala sobrang bango. Ayan. Laki ng ibon. Ano ba yung ka? Uwak ba yan? Uwak. Uwak siguro. Laki ng ibon. Ng ano.
Punta ako dun sa tabing dagat, guys. Daan muna ako dito sa gilid-gilid. Uy, ay. Dito muna ako dumaan.
நான் சரி நான் எனக்கு தெரியாது அன்னைக்கு தான் கல்யாணம்னு அவர் குளிச்சுட்டு காலில் அடிக்கிறாரு.
May nag ano, may mga may mga Indian na nag ano, inuman, tsaka mga Myanmar. Ayan, parang nasa eskinita na ako, guys. Kupal, ah, kupal ako. Baliw, tanga, bobo. I can show you the whisper in my tears. Baliw sila. <laughs> Baliw sila. Inaano ka ba? <laughs> Inaano ka ba nila? Ay, guys. Ayan. Punta ako sa seaside, guys. Daan muna ako dito sa may mga condo dito para makapunta sa seaside. Kasi doon sa tambayan ko may mga tao, mga Indian, nagiinuman ng ano, alak, tsaka Myanmar. Ayan. Punta ako dyan o sa may flea park nila sa seaside. Doon ako magtambay kasi mas mahangin. Meron silang vending machine dito. Pwedeng bumili ng mga drinks. Ayan. Ganda dito oh. Ayan. Oh. Peaceful. Peaceful. Kakain muna ako guys kasi gutom na si ako. Ay. Ayan, meron silang exercise na andito. Tingnan ko nga sa taas kung hindi mainit. Parang mainit yata doon. I can show you the whisper. Ay, nako. Saan ba yung mas malilim? Doon na lang. Mas malilim. Shine, shine, shine. La, la, la.
Ay, pagod ako naglakad. Ay, naku Lord. Ayan. Ganda ng ulap oh. Ganda ng langit. Ayan guys. Pahinga muna ako saglit kasi kakain ako. Dinala ko dito yung pagkain ko sa may seaside. Ay, sus. Masarap dito kasi mahangin. Ayan oh. Ganda dito guys. Ayan. Hingal ako. Hirap ng mataba. Kahingal. Sarap talaga ng hangin. Fresh na fresh yung hangin. Fresh na fresh. Yan guys, mag-in na ako kasi kakain muna ako ng lunch. Bago kumain, anong oras na? Okay, bye-bye. Thanks for coming. Hmm.